Eh, dito ako ngayon guys sa tuktok ng bundok. Este tuktok. Huh? Forklift pa yan guys, oh. So, ganito diskarte sa amin para mabilis makuha yung item. Para hindi na kami umakyat sa second floor. Ayan, oh. Taas ng bintana. Inaangat lang kami ng forklift. So ayan guys, oh. Ah, di ba? Napakaangas. <laughs> Ayan siya, iabot mo sa akin. Di ba? Ang lupit. <laughs> Oh, di ba? Intro pa natin. Intro pa natin. Oh. Huh? Kalma. Hulog yung camera natin.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Pisting yawa ka!
Ano? Napakaangas. Sarado muna natin.
Huh? Huh? Huh?